Eto na po ang mainit na mainit na pinagpipistahan ngayon. Nagsasalimbayan na naman po ang mga komento ng ating mga kababayan. May nambabash na, kani-kanya na naman tong manukan.
Mm.
Totoo raw kaya na nagkakalabuan na ngayon sina Bea Alonzo at Dominic Roque? At ang tanong, matuloy pa kaya ang kanilang kasal? Naku, Romel, talaga nagkakagulo.
<chuckles>
Ang mga CFMers kanina, sila Ching Bautista Silverio, nagtatanong na, sasama ba sila sa uso? Makikiuso ba sila yung mga matagal na magkarelasyon na naghihiwalay? Alam niyo po, iisa lang ang pananaw namin ni Romel Chika tungkol dito. Ang bawat ikinakasal po, may tinatawag na wedding jitters. Meron pong wedding blues na tinatawag. Kasi napakatindi po ng tensyon. Yung paghahanda, di ba, Romel?
Oo, nanay, kaya po talagang ako hindi ko makikitang maisip na hindi matutuloy ang kasal kasi talagang nakita mo kung paano sila magmahalan, porket nawala lang yung singsing na hindi suot, Diyos ko, ang dami-dami ng espekulasyon na naglalabasan, nakakalungkot.
Mm. Hindi. At saka alam mo yung kanilang pagpapalitan ng singsing, minsan hindi naman talaga ginagamit ni Bea yun eh, 'di ba?
Hmm. Totoo.
Kahit sa taping, sa shooting at kahit saan, paminsan-minsan makikita natin talaga hindi niya ginagamit. Hindi naman po ngayon at hinubad niya yung singsing, eh, hindi natuloy yung kasal.
True.
Pero kanina may nabasa ako, ano ba yung komento?
<chuckles>
Siguro nauntog na sa katotohanan si Bea kasi siya lang ang gagastos sa kasal. Ay, sakit naman nun, di ba?
Oo, kung ano-ano mga kuwento agad-agad, ang bibilis gumawa ng mga kuwento.
Hindi pa man. Oo, parang tinapos na agad, di ba?
<chuckles>
Pero alam mo, napanood ko yung video nila, yung sa vlog ni Bea, yung sa Japan. Aba, pinagtalimpuso na nga nila ang kanilang sarili.
Hmm.
Di ba, pinadlock na nila. Sabi pa nga ni Bea, hindi po namin pakikita yung date sa likod kasi yun ang wedding date namin. O, di ba?
Oh, 'di ba?
So, siguro nagkakaroon lang talaga ng mga jitters na tinatawag. Ay, pagpili pa lang ng mga principal sponsors, mga ganyan.
Yes.
Meron na talagang ano yan, di ba?
Mm.
Kaya wag po nating unahan, nangyayari lang po yung ganyan.
Oo.
Pagbigyan na lang natin sila dahil tayo man ang lumagay sa kanilang sitwasyon. Mangyayari yan, di ba?
Correct, lalo na't sikat na sikat itong couple na ito, lalong-lalo na si Bea.
<clears throat>
Ang lahat ng mata ng tao ay nakatutok sa kanila ngayon, bawat kibot, bawat plano, nandun lahat sila, sinusundan.
Oo. Mm. Totoo yan. Pero napansin ko lang nung nasa Japan, hindi nga sila masyadong sweet. Naku, dinagdagan ko raw. <laughs> Eh, di kasi sanay ako eh.
<laughs>
Sanay ako makapanood ng mga vlog nila, lalo na si Bea na pag nasa ibang bansa sila, ang sweet-sweet nila eh.
Eh, yung sa Japan hindi ko rin sila masyadong nakitang gano'n, eh.
O, dadagdagan ko pa yan, hindi nga daw nakita si Dominic Roque nung ay si Bea Alonzo nung birthday ng nanay ni Dominic, wala.
Oh. Ah. Naku, ayan na.
Kaya
Diyan nagsisimula yung mga uninvited, 'di ba? Yung 'di ba ganyan din yung kay Richard at saka kay Sarah Lahbati, 'di ba?
Correct. Truth, oo.
Laging wala si Sarah sa mga piging ng mga Gutierrez at ayun na nga, pumutok ang balita, hiwalay na talaga. Naku, 'wag naman sanang sumabay sa uso si Dom at si Bea.
<laughs> Sana, oo.
Nanghihinayang naman ako sa kanilang pagmamahalan. Napakaganda ng kanilang relasyon para masira ng ganito kaaga at hindi mauwi sa dambana o sa altar ang kanilang relasyon.
Naku, please.
Sayang naman, 'di ba?
Oo, laban lang dapat, ipaglaban ito ng bonggang-bongga para matuloy.
Mm. Yes. Pero kung talagang may mga nagaganap na hindi natin alam at hindi pa nila sinasabi, wala tayong magagawa, gano'n talaga, eh.
<chuckles> Mm. Hmm.
Siguro 'di ba sabi nga, pagkapanganak pa lang natin meron na talagang nakadestino para makasama natin habang buhay. Eh, kung gano'n ang mangyayari, maaaring baka hindi nga sila 'yun, 'di ba?
Ay, totoo. Hmm.
Baka meron pang darating sa kanilang buhay na nakadestino talaga para makasama nila.
<chuckles>
May mga gano'n, eh. Kaya how I wish hindi totoo yung duda at haka-haka ng marami.
Mm.
Kasi nga hindi na raw nagla-like-an sa kanilang mga post, 'di ba?
Flat shoes, eh, siyempre nga 'di ba 'pag <chuckles> oo, 'di ba na kasi nga 'di ba 'pag yung mga jitters-jitters nga gano'n nga, eh, nagbabago lahat ng mga moods nila na parang hahayaan muna nga natin itong mga bagay-bagay 'to, iwas nga muna tayo kasi nape-pressure na sila masyado.
Hindi na may takong. Mm, mm. Totoo, naku hanggang leeg.
Sana gano'n lang, mm.
Hanggang leeg ang pressure talaga, ang stress ng mga ikakasal hanggang leeg. Napakahirap kaya niyan, nakakahinga na lang silang mabuti pagkatapos ng kasalan.
Mm.
Alam mo kung minsan nga parang lutang ang mga ikakasal, 'di ba?
Ay, true. Flat shoes na may takong.
Napaka na may takong, oh, 'di ba?
<laughs>
Yun na.